Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Hey mga farmers! Ayan, so medyo maganda na yung klima ngayon at hindi na masyado umuulan dito sa Bohol. So lagi kasi umuulan last week, last 2 weeks. Kaya hindi ako masyado nakakapunta dito sa farm. So napakaputik talaga ng daan papasok dito. Ayan, so ngayon at kahapon, medyo gumanda na yung araw, lumabas na si Haring Araw. So kaya ngayon, makaka-vlog na ako dito sa farm. So, yan, nakita nyo sa background ko, sa likod, nandiyan na yung ating mga biik na naipanganak last 2 weeks. Ayan, so malalaki na sila at nagtatakbuhan na. So, i-update ko sa inyo itong ating mga alagang mga baboy na naipanganak last 2 weeks at sasabihin ko sa inyo na ito ay mga for sale na at sasabihin ko rin sa inyo kung magkano ang presyuhan ng mga ganitong klaseng biik ngayon dito sa Bohol. So, tara ka-farmers, samahan nyo. So, yun mga farmers, pasensya na kayo. Wala ako sa kasuklay-suklay ngayong araw. So, napaka-busy kasi ngayong araw dito sa farm. So, hindi na ako nakapag-ayos talaga. Kaya so, bahala na. So, yan. So, yun, bago tayo magsimula pala mga farmers sa pag-vlog sa aking mga alagang biik, mag-shoutout muna ako. Siguro every vlog, mag-shoutout po ako ng mga kaya kong i-shoutout kasi medyo madami po talaga yung nagko-comment. So, sinisave ko na lang po sa notepad yung mga kaya ko pong so, isinisave ko na lang po sa notepad para yung iba po ma-shoutout. So, sana lahat kaya ko pong i-shoutout. So, yan, shoutout kay Philip Ipog. So, Ipog daw siya kung tawagin. So, nakachat ko to si sir sa Thessalonica Farm Chicken. So, nag-inquire siya about sa Kelso. Ayan, hello sa inyo, sir. Philip Ipog from Manhilo, Southern Leyte. Ayan, hello, sir. Ayan, hello din so, ayan, hello din po kay Sir George Gaviola from Lundag, Manhilo. Ayan, so pati mga baboy natin nagsha-shoutout na sa inyo. Ayan, hello, hello po sa inyo. So, yung iba, next vlog na lang po ulit. So, ayan, magsimula na po tayo magpakita ng ating mga alagang biik dito. So, ito mga ka-farmers, nandito ako sa labas ng piggery. So, papakita ko lang sa inyo yung ating mga ano, update lang naman tong video na to sa mga alaga ko na mga baboy na naipanganak sa last vlog ko. Ayan, kasi lalaki na nila agad. So, napakailap lang, di natin talaga mahuli. Ayan, pakita ko sa inyo isa-isa. So, ayan yung, eto, dito tayo magsimula sa dulo. Medyo putik lang yung daan natin ngayon eh, pero, ano, Ayan. Dito tayo simula. Ayan mga ka-farmers. Ito yung dati na una kong pinakita sa inyo na inahin na may isa. Ito yung una kong inahin na pinakita sa inyo na may 6 na anak. Ayan. So, ito na yung mga anak niya. Iharap ko sa kanila.
Na, nako, likot-likot na.
Oh. Oh, sige, pasok. Oh, ayan. Ayan na sila. Ang lalaki. Oh, ayun. Oh, ayan. Mga itim. Yan, yan, yan. Ay, nako, cute. Oh, yan sila na. So, saan ko nilalagay yung camera? Nalipat sila. Mahiyain ba kayo? So, malulusog sila lahat mga ka-farmers at magaganda yung pag-laki ng biik natin. Yan. So, ito yung una. Then pang, ay, pukikay! Diyos ko, muntik pa akong tumba. <laughs> So, pangalawa, ito. <laughs> Ang kukulit nagtatakbuhan. So, ito yung pangalawa.
Ayan sila sa pangalawang cage. Oh, ayan, gwapo. Oh, lalaki na.
Yung iba, doon sa likod. Yung iba. So, yun yung iba kong baboy, yung nagtatakbuhan sa likod. Ayan, oh. Ito, malaki itong isang batek. Ayan. So, dito tayo sa pangatlo. Ito na. Ayan, nakita nyo, bilis sila lumaki. So, sanay lang talaga sa putik, ano? Oh, sanay lang talaga sa putik. Oh, ayan. Oh, sige, smile. Oh, ayan sila. Nagkakakagat sa putik. Oh, malaki na. Super cute. Ayan. Dito tayo sa ikaapat na kulungan. Ay, ang kulit. So, ito yung malaki ko inahin. Ayan yung mga anak niya. Bakit? Nalapit siya sa akin. Ay, nagpapakuha! Ang cute! Dik, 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 dik. Ay, ang cute ng baboy na to maamo. Hindi siya maano, mailap. So, ito yung iba na dede yung mga, ano, mga anak niya. So, ito naman. Ito, hindi pa to nanganganak. Waiting pa rin si Mami Pig, ah. Waiting ka pa rin, ha? Hindi ka pa nanganganak, ha? Ito yung ibang anak. Ayan. So, ayan. Ito yung inahin. Tapos, ayun yung ibang mga biik. Ayan, nagkalat. Sige, takbo. Ayan. <laughs> Ah! <laughs> Ayan, dami. Oh. Sige, saan kayo pupunta?
Ayun, di ba nakita niyo mga farmers, ang lalaki na nila, isang linggo lang lumipas eh. Grabe bilis lumaki ng mga alaga nating baboy na biik. Nung dati na pinakita ko sa inyo, niliit lang nila. So ngayon, parang silang bata na galaw, ano, takbo ng takbo. So ayan o. Ay, ayan sila. Ala, ala, takbo ng takbo. Ayan. So yung iba. Ayun yung iba. Ayun. Shit! So ito, meron ako isang na, ano, meron ako isang na nahuli. Ay! Hindi, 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 hindi. So ngayon, ang bentahan nga dito ng mga farmers ng ganito kalaking baboy ay nasa 3,500 per walay sa inahin. So ako mga farmers, yung mga ganitong klaseng baboy ko na walay sa inahin, so bibenta ko lang ng 3,000 or 3,000 pesos per head. So open na po ako if ever dito kayo sa Bohol ang location. Para mahirap po kasi pag ilalabas pa natin ng Bohol kapag isi-shipping pa. So yung mga makakabili lang po muna ng mga ganito alaga ko native pigs dito sa Bohol, isa ay dito ay nasa around Bohol lang. Ayan, ayaw na. So nasa around Bohol lang po na mga buyers. So if ever gusto niyo po na dito pumunta sa farm for pick up, or kung gusto niyo naman po na sa i-deliver sa inyo. So magde-delivery charge na lang po tayo ng pagbiyahe ng baboy. So yun po, ang presyohan ngayon kasi dito ng ganyan kaliliit is 3,500 to 3,000 to 3,500. So ako syempre, kung ibebenta ko kasi dati sa old price na 2,500, so malugi na rin kasi ako kasi medyo syempre dumadami na sila, tapos nag-a-adjust din ako ng pakain. Tapos syempre mas dumadami yung pagtatanim ko ng mga ano, mga pangkain nila, mga organic feeds. So pati si Kuya Lito, syempre meron na din dagdag na trabaho yan kasi sa dami na rin na naaalaga ang baboy. Tsaka syempre may porsyento rin si Kuya Lito sa bawat benta natin ng mga alagang baboy. So kaya mag-stick na lang po ako sa 3,000. So hindi ko na bibigyan ng 3,500 kasi medyo talagang mabigatan na rin yung bibili nun. So napakaganda naman po nito mga ka-farmers ng mga alaga ko native pigs dahil kahit maliit na sila ngayon, maliit pa sila ngayon, so nasasanay na rin sila magsimula sa organic feeds. At yung mga pinanggalingan nila ng mga inahin, mga ang tatay, ang mga barako at inahin ko, so lahat po ay buhay sa pag-organic feeds. Kaya kahit i-organic feeds nyo tong mga biik na ito, so sigurado pong hindi magkakasakit at hindi mamamatay dahil sanay na po sila sa pagpapakain ko ng mga ganitong klaseng pakain. Ayan.
So lahat pala ng mga ito mga ka-farmers is na-iron na natin at na-booster na rin natin itong mga biik natin. So safe na ito mga ka-farmers sa pagkakasakit. So kahit naman hindi ko gawin yun eh, kahit last time na hindi ako nag-iron, hindi naman ako nag-vitamins and nag-boosters. So malulusog naman din yung mga alaga kong mga native pigs. So hindi ka kasi sila masiselan alagaan. Ayan, kaya magaganda yung mga ganitong klaseng baboy kapag aalagaan nyo. Pero yun, nag-iron na rin ako, tsaka nag-booster para sa, kasi nga ito mga ito is for sale lahat, yung mga bago natin na bagong panganak ng mga walay na biik. So lahat ito ibinibenta na natin sa halagang 3,000 pesos nga mga farmers. Ayan. So if ever interested kayo bumili, at if ever nandito lang kayo sa Bohol, dito lang kayo dito lang po kayo naka, tawag dito, naka-location. So message lang kayo sa Thessalonica Farm Native Pigs. So ayan po sa screen. Pa-like na rin and pa-follow na lang po ako ng aking Facebook page para po if ever interested kayo sa lahat ng mga ibenta kong baboy. So madali lang po tayo makakapag-communicate sa aking page. Ayan. So <laughs> parang ano yung baboy ko barako. Bakit? Nanonood ka? So napakaganda mga farmers ng baboy ngayon. Ewan ko lang sa lugar niyo po, pero dito sa Bohol, so maganda po yung klase ng bentahan ngayon dito sa Bohol. So yung pong mga nagtatanong ako sa ibang nagbebenta ng mga baboy, so meron silang binibenta na pag per kilo, pag malalaki na lechonin size. So nasa 280 to 290 So nasa 280 to 290 pesos per kilo. So maganda rin po yung pagbalik ng pera kapag sa mga baboy kayo nag-invest, lalo na kung yung presyo ng baboy sa inyong lugar ay magaganda at matataas po yung value ng baboy. Ayan. So dati, nung nagsimula pa ako sa baboy, ang presyuhan pa lang po ng mga biik or walay sa inahin kung tawagin is 2,000 to 2,500 per head. So yun yung maliliit pa lang, so ganitong kalalaki. So walay yung kung tawagin yun. Siguro 2 years ago, 2,000 to 2,500. So ngayon ranging na siya 3,000 to 3,500. So di ba mga farmers, ang laki ng tinaas. So pakita ko sa inyo, try ko kumuli ng isa kasi napaka ano kasi, napaka ilap.
Hindi, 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 hindi. Oh, hindi, hindi. Yan. Himasin, himasin, himasin. <laughs> Para hindi nagagalit. Ayan. So, ayan, ganito kalaki, oh, mga ka-farmers. Mga bigat na rin niya. Mga 2 to 3 kilos na rin siguro to. Mga ganito, 2 kilos, 2 up, 2 up to. Ang bigat na eh. Ayan. So, malaki ah. Tingnan nyo naman. So, ito yung sinasabi ko sa inyo maganda sa alaga ko. Kasi, oh, shh. So, pakainin niyo kuya? Tubig? Tubig. So, ayaw niya talaga magpabuhat. So, ito mga ka-farmers, yung sinasabi ko sa inyo na maganda rin dito sa mga alaga kong native pigs. Kasi nga, karaniwan nga pag native pigs, maliliit lang yung biik, maliliit lang yung baboy. Pero dahil nga, meron akong barako na native na malaking klase, so nagiging ang itsura ng native ko, teka lang, malaking native pig. <laughs> Ang kulit. Ay, nagpainom si Kuya Lito. Malaking native pig yung lumalabas sa ating mga palahi na baboy. So, kaya maganda na siya. Masarap na yung lasa kasi nga organic. Tapos, native pig pa. Tapos, ang kagandahan pa nun, malalaki rin. So, san ka pa, diba? Lahat na ng... So, lahat na ng kailangan mo <laughs> nandito sa native pigs ko. Yun nga lang, makukulit. <laughs> Ay! Hindi, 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 hindi. So, yun naman. Sus ko lang. Humagard ako na humagard lalo. Grabe. Naghuli ko ng mga baboy, mga farmers, para makapag-picture ako. Diyos ko. Napakaiilap at nagpupumiglas yung mga baboy. Ay, hirap hulihin. Ayan. So, ito ngayon, pinainom na sila. Ayan, pinainom na ng tubig. Hiningal ako talaga. Mabaho <laughs> lang siya. Mabaho lang dahil ano, mabaho lang sila dahil, ang tawag dito, yun nga, dahil putik kasi ngayon dito sa farm. Yun ang putik nakikita niyo. So, meron ako isang favorite dito na baboy. Pakita ko sa inyo. Gusto ko hingal ko. Tapos punta tayo dito sa loob. Pakita ko naman sa inyo yung mga baboy ko dito na lechonin size na. Pero ginagawa ko rin inahin. So, pakita ko sa inyo yung isang paboritong baboy dito. Maganda. So, ito yung paborito, nagustuhan kong baboy dito sa lahat ng na, ayan, yan, yan, yung batik na yan. So, ganda-ganda ko sa baboy na yan, mga farmers. At ang laki niya. Sobrang niyang laki. Ayan. So, anak yan ni Mother Pig 3. Yan. Yan. So, favorite ko yun kasi ang cute ng kulay. So, kayo, makukulit kayo eh. Tapos ayaw magpahipo. Ayaw magpahipo. Ha? Ayaw magpahipo. Yan oh.
So, ayan. So, pag naman lalabas sila, bumabalik rin sila kung kanino si inahin sila nararapat. <laughs> Kaya okay lang napakawala sila. Mas mabuti yan, nakakalakad sila. Ayan, no. So, pag naman medyo umaraw ng araw-araw, so araw-araw umaaraw, so matutuyo na yan, tsaka magiging malinis na tingnan yung paligid. So, ganyan lang talaga pag umuulan dito sa farm. So, tara, punta tayo dito sa likod ng aking free range area. So, at least napakita ko na sa inyo at na-update ko na sa inyo yung, you know, itsura ng mga biik kong makukulit at ang lalaki talaga at tataba. So, di ba nung ipinanganak sila, akala nyo, ang liliit na baboy. O, tingnan nyo, nakita nyo na sila ngayon, 1 week lang yung nilaki. Aray ko po, baka aray ko. Aray. Aray ko. Aray, aray ko, Diyos ko. <laughs> Meron namang entrance kung saan saan ako dumadaan. Ayan, pakita ko sa inyo yung range area ko dito sa likod. Kung saan, nandito naman yung ating mga baboy na lechonin na gagawin ko ring inahin. So, ayan. Pagod ako. So, eto pala yung fish, ay, so, eto pala yung pond na bago ko puntahan. Ito yung fish pond ako dati ng mga, ano, ayan. So, medyo lumot na siya, pero dyan naliligo yung mga baboy na baba sila dyan. So, marami lang ngayong asola. Ayan, mga asola na, tsaka duckweed na tumubo. Ayan. So, buti pa ito mga ito eh. Oh, ayan, lumapit na agad sa amo. Oh. <laughs> Hi! Hello! <laughs> Oh, di ba mga ka-farmers? Ayan, ang aking mga baboy. So, marami pa yan dito. Pakita ko sa inyo. Oh. Yan sila. So, against the light tayo. Dito tayo sa hindi against the light. Yan. Pag ganyan, hindi against the light. Yan. Oh, wala. Wala akong dalang food. Ay, Diyos ko po. Wala akong dala. Ayan na yung mga saha ng saging. May chap-chapin. So, wait. I-stand ko lang. I-stand ko. Hey, Diyos ko, baka nangagat. Kaya i-stand ko lang. Muna ako. Ayan. So, dito naman, magkahiwalay ito. So, ito mga farmers, yung kabila dati na binlog ko, dito banda sa kabila. So, yun yung binlog ko dati na lechonin size din na pinakain ko naman ng mga Madre de Agua. So, ayan sa screen. So, marami na sa 20 plus yon. Tapos, nakabukod rin ng range area itong kabila. So, para kasi hindi mag-inbreed, hinihiwalay ko yung mga magkakapatid, yung mga... So, para hindi siya mag-inbreed, pinaghiwalay ko sila ng kulungan. So, may mga tanda to para hindi mag-inbreed yung baboy. Ayan. So, ayan, dito sila nakalagay yung iba. Kung kita nyo naman, ngayon, yan, kumakain sila ng ano, ng tag dito, saha. Sinama ko na kasi medyo, ayan, may malaki na nga ito, inahin to eh.
Ayan. So, sinama ko na rin sa content kasi medyo makonti lang yung clip ko ng pagpapakita ng mga baboy. Hiningal ako kasi dun sa paghuhuli. Grabe. Pero ang ganda tingnan dito mga ka-farmers kasi maaliwalas rin yung area dito, maginhawa. Tsaka malaki yung area sa baba. So, sabi ko naman sa inyo, once na yung mga inahin na yun nakapanganak na at nawalay na yung mga anak nila. So, i-range ko rin yung free range lang ulit sila dito. Ayokong sanayin yung mga baboy na lagi nakakulong kasi baka magsimula sa sakit. Baka mapagsimula ng sakit dahil sanay sila na lagi po silang nakakaawala, alpas. Ayan, so kaya pagka naiwalay na yung mga anak nila, ibabalik ko po sila dito sa range area ko. So, nandito lang naman yung sa likod. Yung kulungan nila, likod lang yung range area. May pinto rin sa likod ng kanilang range para pagbubuksan na lang, lalabas na lang sila. So, nakita ninyo, oh, ganyan lang sila. Kumakain lang sila ng saha. So, ganyan lang sila kadaling alagaan dito. So, nakakatuwa dahil yung pag-aalaga ko ng baboy, yung pag-aalaga ko po ng baboy ngayon ay nagbubunga na. At ayun, halos meron na po akong 50 mahigit or 60 plus. Kasama yung, hindi ko pa kasi napakita sa inyo yung kabila na binlag ko dati na nanganak din ng halos 20. He! He! <laughs> Inaano yung stand. So, hindi ko pa na-vlog rin yung nakaraan na nanganak ng 20 plus piraso. So, ang naipakita ko lang sa inyo is yung nasa 52 heads ng mga biik. Yun yung napakita ko ngayon sa inyo na ready to sell na. Pero ready to sell na rin baka next week yung kabila. So, nasa total of 80 heads rin naman. Mga kulang-kulang 80 heads yung for sale natin na baboy. Ayan. So, di ba mga ka-farmers, kung mabenta ko lang ng 3,000 per piraso yan, so magkano na yon? Sa 80 o sa 70 piraso na lang, 7, 14, 21. So, 210,000. Tama ba? Oh. Ay! <laughs> Ano ba? Ano ka ba? Ayan. So, tama, tama. Mahina ako sa math eh. So, 7, 8, 70 heads times 3,000. So, sa 10, 30,000. 3, 6, 9, 12, 15, 18, oh, tama nga. 210,000. Oh, di ba mga ka-farmers? So, saan ka pa kukuha nun? Tapos, another, buntis na naman sila kapag ilang months lang, mabubuntis na naman yung mga inahin natin. So, another income na naman yung pwede nating makuha. So, talagang may kita po sa pagbababoy. Makukulit lang talaga tang stand ko laging inaano. So, meron talaga pong kita sa pagbababoy, mga ka-farmers. Konting tiyaga lang talaga yung ibibigay mo. Tsaka konting technique lang kung paano ka makakatipid sa pag-aalaga sa kanila. Lalo na ako, nakita ninyo, halos 100 heads up na yun nandito sa farm. Lahatan na mahigit. So, napakadami ng baboy ko dito sa farm. So, nagsisimula na po ako magbenta ngayon, o, di ba? So, dati, napanghinaan na ako ng loob noon na parang hindi ko kaya na parang hindi ko po kaya na mag-alaga ng mga ganitong klaseng baboy kasi hindi ko nga alam kung paano ibebenta, kung paano ko papakainin sa dami ng gastos, sa kalaki, sa dami niyan, sobrang laking gastos pag pinids mo. So, konting technique lang naman mga farmers, at syempre masabi ko sa inyo, isi-share ko naman yan lahat sa inyo Para po if ever ma-inspire kayo at magsimula kayo sa pagbababoy, meron po kayong makukuhang technique na konti para mula sa akin na nakita naman ninyo, na subaybayan ninyo kung paano ko ipatakbuhin itong aking negosyo na babuyan. So, yun mga ka-farmers, yun muna <laughs> sa video na to. So, once na may pupuntang buyer, kasi alam ko may pupuntang buyer sa Friday, i-vlog ko mga ka-farmers at may mga nag-preserve na rin sa akin ng mga baboy at hihintayin ko na lang na mag-pick up sila dito sa farm. So, at least lahat yan i-vlog ko para mapakita ko sa inyo yung income na mahahawakan natin mula sa mga baboy ko na bagong panganak last 2 weeks. So, yun muna mga farmers para sa video na to. Kung nagustuhan nyo tong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan, palike na rin po ng aking page. Pwede kayong mag-inquire doon sa Thessalonica Farm Native Pigs at sa Thessalonica Farm Native Chickens. Dyan po kayo mag-chat if ever interested kayo bumili sa akin. If ever nandito kayo sa Bohol or Cebu, Leyte, pwede natin i-ship. So yun mga ka-farmers, thank you for watching. Happy farming!